PhilHealth has a 500 billion reserve. And the cost of to provide their services in one year is less than 100 billion. So their budget actually for expenditure is in the 260 billion, is in 100 and plus billion. So meron pa rin reserve.
Have a good day, everyone, Duterte Diehard Defenders. Mga ka-defenders, ang hirap pala kapag ang presidente ay walang alam sa totoong nangyayari. Kasi ang sinasabi ng presidente na 150 billion lang daw ang kailangan ng pondo para sa mga pangangailangan pangkalusugan, na parang sinasabi niya na okay lang na hindi magbigay ng subsidy dahil meron naman tayong 500 billion na reserve fund. 150 billion lang daw ang kailangang budget ng PhilHealth. Halimbawa na lang, nagpakonsulta ang 100 million na Pilipino at lahat member ng PhilHealth. Teka, naiintindihan ba talaga ni Presidente kung paano ang kalakaran sa PhilHealth eh? Yung consult package pa lang, kailangan na ng 1,700 pesos. Eh di 170 billion na agad ang kailangan mong fund. Tapos sabi ni Presidente, 150 billion lang ang kailangan. So dun pa lang sa konsulta package, kailangan mo na ng 170 billion na pondo, isama mo pa yung ospitalisasyon, de kung itutuloy yung expansion ng package ng PhilHealth, kasya po ba ang 150 billion? Obviously not. At ang nakakalungkot pa dito ay ibalik natin yung usapan na sinasabing may reserve fund ang PhilHealth. No, sabi ni Grace Poe yan ay 600 billion pesos, sabi ng Pangulong Marcos. Yan ay 500 billion pesos, sabi ng PhilHealth. Yan ay 431 billion pesos. Alam niyo po na ayon sa batas natin, sa Universal Healthcare Act Section 11, na kailangan talagang may reserve funds ang PhilHealth at yung reserve funds po na yan ay dapat katumbas ng dalawang taong projected program expenditure. Hindi po talaga yan dapat ginagasta. Dapat taon-taon meron silang reserve fund. Hindi po yan dapat ginagalaw. Bakit may reserve fund?
Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung pa-ospital ka, doon yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo. Kung ibang iyo, individual talaga na full o ilabas mo, wala ka ng bayaran. Yun ang ano doon, yung 16 billion na nilipat nila. That is the most dangerous at dapat putang ina estafa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng ano. And even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Galing inyo yun, pati akin.
Kasi kailangan mabayaran ng PhilHealth yung mga inaasahan niyang gastusin hindi lamang sa taon na to kundi sa mga succeeding years. Kapag tiningnan mo itong financial documents ng PhilHealth, yung Statement of Changes in Equity, no? Mukha ngang may pera ang PhilHealth Reserve Fund as of December 31 ay umaabot ng 464 billion pesos. Pero kapag sinama mo na yung insurance contract liabilities, negative na po ang total members equity ng PhilHealth. Talagang negative na kasi 660 billion pesos. Ano ba yung insurance contract liabilities? Nangailangan for health coverage yung mga miyembro niya. Kaya po bilang isang insurance company ay kailangan naglalaan siya ng pondo. So yan na po yung usapin ng reserved fund, no? At malinaw na dapat hindi yan ginagalaw. Dapat may 2 years na reserved fund, equivalent to 2 years operational expense ang reserved fund ng PhilHealth. At kung titingnan nga, ang total members equity ng PhilHealth, negative pa ito. Bakit? Nakakagalit at sinasabi kong clueless ang presidente <laughs> kasi naayon din sa batas na kailangan ibigay sa universal health insurance natin, sa PhilHealth natin. Yun yung mga subsidya na kailangan nilalaan nila dahil naka-earmark po yan specifically yung kinokolekta nating tax mula sa sugary beverage at yung kinokolekta nating tax sa tabako, dapat nilalagay sa PhilHealth. Ang kailangan nyo pong gawin ay either palawakin yung serbisyo sa amin, kaya dapat in-expand nyo na yung counterpart coverage nyo hanggang 70%. Dapat 30% na lang out of pocket namin. O kaya naman i-refund nyo yung sobrang bayad namin. Ay hindi nyo po pwedeng kuhanin yung pondo na yan at ilagay para sa mga ayuda program ng gobyerno. Kailangan nyo po, kung sobra-sobra talaga ang pera ng PhilHealth, ibalik nyo sa amin sa mga nagbayad ng premium. Yan po yung naaayon sa batas. Maraming salamat, Duterte Diehard Defenders. Peace and God bless.